Request ng aking pana, oh, andito na. May nag-request sa akin mga kabayan ko ng pana. Gusto niya daw makita ng personal. Kaya ito. Ito, walang sima. Yan o. Oh.
Alas tres pa lang nga, hinatid mo na yan. Be, alas sais nga maayos.
Yan o, para sa'yo yan.
Andito na yung request mo, Kuya Naldo Carmen. Ayan o. Pana ko.
Pwedeng pang ganun. Sabay tago.
At ito, baba na kaagad. Para makita na agad kung ano matatagpuan. Ay, ito, unang-unang natagpuan ko ay burakat. Sisipatin kitang maigi. Sapul ka. Ayun, naburakat ka. Itong burakat na ito, pag nasiba dito sa kawil, pagkabigat hilahin. Gawa na yung bibig niya ay binubuka. Ah, malapad-lapad si burakat. At ito, pangalawa. Pangalawang tagpo. Parang kanuping ito ah. Kanuping nga. Patago-tago pa yung ulo mo ha. May patago-tago ka pang nalalaman. Ayan, tinamaan ka tuloy. Kung kaunting tago mo pa sana, di na kita makikita. Eh, dahan-dahan lang tayo ng langoy para makakirita yan. Mga nakatago na yan. At ito, meron pa uli sa butas. Anong isdaan na naman kaya ito? Ay, talagbago. Sapul ka. Ayaw, nagitik. Nasintro si talagbago. Masarap itong sabawan at masarap din makatinik. Abot, abot sa kilikili. Antak. At alito pa, meron pa uli. Mga nakatago sa ilalim. Ay, mabuti ito. Ta sa ibabaw si Balbason. Sapul ka, ayon. Anong nangyari at nawala? Bato ang tinamaan. Sa bato tumama yung pana ako. Anoy, anong nangyari? Hindi ko na nakita. Uy, ito man ang kapalit. Isang kanuping. Sapul ka. Uy, ang hirap mong tanggalin.
Paan pangit ang posisyon niya ay kaya nahirapan ako paghila. Palibasa walang sima yung pana ko ay kaya mahirap hilahin. Pero kung may sima ito, dali lang hilahin. Sama na, ayun, sumama ka din. O, ayun. Nasaan daw kaya mga kasama mo? Sana may mga kasama ka pa. Yan, ang pana ko. Ibang klase. Naiiba sa mga pana na mga ginagamit ng mga kapwa ko magpapana. Kapag ito ay nakatagpo ng grupong isda, madali lang ito makapuno sa isang kahon. Kaya itong pana na ito, mabilis ito ipana. Nasa na? Lumabas na kayo dyan. Yung mga nakatago, lumabas at baka may aswang dyan sa loob na pinagtataguan ninyo. Ang ganda ng corals dito ah. Ayun, meron pa. Solid. Sa pulkan solid ka. Uy. Nakalusot sa kabila. Ayun, ito ang kapalit. Isang balbaso ng ganda ng pagkatago sa corals. Uy. Matigas kang tanggalin ha. Patay na pala yun. Ay, damputin ko na lang at hindi naman na siya gumagalaw. Nasintro sa una kong pana, nagitik. Ayun pa, may nakita pa ako sa ilalim. Solid, uli. Sipat, sapul ka. Uy, nakatakas pa. Double sana. Kaya lang yung isa tinamaan sa kalambutan, kaya nakatakas. Ah, wala na yan, di ko na yan makikita. Na pangyayari yan. Uy, ang ganda ng buhangin, puting-puti. Parang mayroon na naman sa ilalim. Meron nga, ayan. Sisipatin kita uli, anong isda ka? Talagbago. Sapul ka. Ayun. Di nagitik. Ganyan talaga ang buhay. Hindi lagi-lagi gitik.
Mahina ang isda dito sa napuntahan namin na bahura. Mag-aerogado na din. Pero minsan nakakatsimpo kami ng grupo. Kaya hindi na mahirap hanapin. At ito uli. Sipat sa pulka. Isang isda na maampot. Nasaan kaya ang asawa nito? Lagi itong may kasama. Hanapin ko. Ayun, sabi na. Nasa ilalim ng corals. Sipat. Sa pulka. Yan. Papalampasin ko na lang. Ay, akala ko maampot. Dalagang bukid palan. Palibasan di ko mamustra yun. Nakatakas pa. Hoy, bumalik ka. May aswang dyan. Oh. Takot sa aswang. Bumagal siya ng langoy. Ay, siya nga pala ito yung sibad ko sa pahulad. Sinibad ako nitong malaking itong pandawan. Yan, pinapatanggal ko yung kawil doon sa waterboy ko. Hanggang dito na lang mga kabayan ko ang pag-video ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Pandawan.
Dalawang gig.
Ano daw?
Yeah! Ang bagal!
Yung isang piraso na lang yun.
<laughs> Tingnan natin kung ilang kilo. Iharap mo dito yung ano.
Yeah.
Ay, hayop yun.
Ulam ni Waray!
Harap mo.
Oo, harap ko.
Hindi ma.
Walang sampu yan.
Ay, putang ina.
Mabigat ang ganyan.
Boy!
Walang sampu.
Boy! Ulam ni Mama!
Ang sama ng mukha.
Hindi pa mo.
Kano kilo niyan? three hundred?
three hundred daw.
Tot!
Yeah, ito man ang isda ko.
Ilagay mo lang.
Mga tatlong kilo man yata.
Atinday.
<laughs>
Oh! Plastic! Lagay na ulam.
Yeah, amoy-amoy alak pa si auntie.
Lakas na ng over niyan.
Parang si Watot, bukas-bukas ang katawan. Matagas.
Mga tatlong kilo man yata.
Binawas.
Binawasan pa. At ang kakaunti na nga.
Malit lang.
Kala ko, kala ko patay na yung paratimbang nila
Ay, wala pang tatlo ko. Tatlong kilo sana, binawasan mo ay. <laughs>
Yun ba?